Naranasan mo na bang magmahal, masaktan, at iniwang luhaan? Ngayong araw na ito, tampok ang isang istorya ng buhay, pag-ibig at pag-asa ng ating letter sender na nagpatago sa pangalang Sammy. Ako ang iyong makakasama, Papa Ubet, dito lang sa Kaubet Love Story. Dear Papa Ubet, magandang araw po sa inyo. Ako si Sammy. Sumulat ako para ibahagi ang kwento ng buhay pag-ibig ko at para rin mabigyan ng kaunting payo ang ating mga tagapakinig kung sila rin ay malagay sa sitwasyon na ganito. Dito nagsimula ang lahat. Two years. Two years na kami ng boyfriend ko. Di ko lubos akalain na aabot ang relasyon namin sa ganito. Sa loob ng dalawang taon, nandoon ang saya, lungkot, sakit, galit, at kung ano-ano pa. First year college na ako. At si Kurt na boyfriend ko ay di muna nag-aral dahil kinulang sila sa pinansyal. Hindi naging madali ang aming relasyon kasi nga L D R kami. Simula grade eleven hanggang grade twelve ay palagi na kaming magkasama. Kaya nung tumapak na ako sa kolehiyo, ay nahirapan akong nag-adjust. Gayunpaman, kahit L D R kami ay always kaming in touch sa isa't isa. Kaya sa mga panahong iyon, wala namang problema, Papa Ubet. Dumating yung araw na halos away bati, away bati. Hanggang sa umabot sa puntong nagsasawa na ako. Oo, Papa Ubet, nagsasawa na ako. Parang ayoko na kasi gusto niya palagi magkausap kami magdamag. Ako na rin ang gumagastos. Naglulod ako para lang matawagan siya.
Natapos ang first sem at nag-enrolled na ako ng pang second sem. Sumapit ang February at ito ang pinaka-worst na buwan. Matutulog na sana ako, Papa Obet, kaso may nag-chat sa akin. Madaling araw yon ng gabi, alas dose. Si Jam. Oo, si Jam, ang ex ko, Papa Obet. Well, sa chat ko lang naman siya naging ex, never pa kaming nag-meet. At alam kong babaero siya kaya brinik ko siya noon. Hi, chat ni Jam sa akin. Oh hello, reply ko. Kumusta ka na? Tanong niya. Ayos lang naman, sagot ko sabay buntong hininga. Umabot hanggang alas tres ng madaling araw ang aming pag-uusap, Papa Obet. Nagkwento siya tungkol sa love life niya, ako naman nakinig lang. At napagtanto ko na broken pala siya. Wala daw siya mapagsabihan ng kanyang sama ng loob, kaya naisipan niyang i-chat ako.
There's a calm surrender to the rush of day, when the heat of a rolling wind can be turned away.
An enchanted moment, and it sees me through. It's enough for this restless warrior just to be with you. And can you feel the love tonight? It is where we are. It's enough for this wide-eyed wanderer that we got this far. And can you feel the love tonight? How it's laid to rest. It's Enough to make kings and vagabonds believe the very best.
Dalawang linggo ang nakalipas ay nag-uusap pa rin kami ni Jam. Pero sa mga panahong iyon, Papa Obet, nagkakalabuan na kami ni Kurt. Sa totoo lang, first love ko si Jam. Kahit di ko pa siya nakikita ng personal. Minahal ko siya ng sobra at mahal ko pa rin siya hanggang ngayon kahit may boyfriend na ako ngayon. Di ko maitago sa aking sarili na mahal ko pa rin si Jam. Di ko mapigilang mahulog ulit sa kanya.
There's a rhyme
Hanggang sa dumating yung time na napabayaan ko na si Kurt, yung boyfriend ko mismo.
of this star-crossed
Hanggang sa pinapili ako ni Jam. Napaisip ako kung yung two years ba o yung lalaking first love ko na nagbalik sa piling ko.
Dalawa
Gulong-gulo ako sa mga panahong iyon at hindi ko alam ang pipiliin ko.
nang mamili, isa lang ang maaari. Alam mo, narito ko lagi para sa'yo.
Flix Beats Productions.
Mahal kita ng labis, iba ang iyong nais.
Hambog ng Sadko.
Sino ang iibigin ko? Ikaw ba na pangarap ko? O siya bang kumakatok sa puso ko? Anong paiiralin ko? Isip pa o ang puso ko? Nalilito, lito, lito, lito. Sinong pipiliin ko? Mahal ko o mahal
Aking napapansin dito sa
Nangako si Jam sa akin na hindi niya ako sasaktan.
Ano bang nagawa?
Naging marupok ako sa mga salitang binitawan niya.
Hindi naman siya ganyan noon.
Nakuha niya ang loob ko. Kinabukasan, nagpasya ako.
Para
Hiniwalayan ko yung boyfriend kong two years at pinili ko ang first love ko, si Jam.
pa siya, naiwanan ko na siya.
Masaya ako na nagbalik si Jam sa buhay ko. Abot tenga ang aking ngiti at di ko maiwasang kiligin, Papa Obet.
Ako'y kanyang tulungan na palaya.
L D R din ang naging takbo ng aming relasyon ni Jam. Kasi taga Maynila siya at ako naman taga Nueva Vizcaya.
Ang iibig
Pero may tiwala ko sa kanya. Malaking tiwala ang inalay ko sa kanya, Papa Obet.
katok sa
Mahal ko si Jam, mahal ko rin si Kurt. Pero sadyang nawawala na yung pagmamahal ko sa kanya.
Alam kong nasaktan ko ng sobra si Kurt, pero ito na ang desisyon ko, Papa Obet. Buong buo. Pipiliin ko si Jam.
Pagkasama ko, mahal ko, aking pinapadama ang pagtingin, pagmamahal, pag-ibig para
Nag two months na kami ni Jam at dahil rin sa lockdown, wala na kaming nagawa.
sa sa kanya ko na
Kahit magplano man kami na mag-meet, naabutan na din ng lockdown ang kanyang kaarawan
yung pagmamahal ko, pero galing sa nagmahal sa pa siya nung isa't mahal
na ipa-parents ko. Okay lang sa kanila ulit, naging maayos ang aming relasyon.
yung kapiling ko kapag mundo ko ay
Dumating ang aming fourth monthsary, Papa Obet. Dahil sa lockdown, wala, nabigo na naman kami. Di na naman kami nakapag-meet. Binigay ni Jam ang kanyang F B account sa akin, kaya tinangka ko itong i-log in. At habang nagbabasa ako sa kanyang messenger, ay may isang message na pumukaw sa aking atensyon. Tropa niya yung nagchat at sabi niya, "Bro, may jowa ka na ba?" Nag-reply si Jam at ako tamang basa lang ng kanilang conversation.
Pangalan
"Wala akong jowa bro. Ekis muna tayo dyan," tugon niya sabay tawa. E di maganda kung ganun, kasi mahal ka pa ng ex mo, si Kim, reply ng tropa niya.
Pakiusap lang na
Nagulat ako sa tugon ni Jam, Papa Obet. Para akong nabagsakan ng langit sa nalaman ko.
din to.
Sunod pa nitong sinagot
Na ayaw
na labis pang kinasakit ng aking damdamin.
mo ba
"Mahal ko pa si Kim, kaya wala akong jowa ngayon." Yan yung reply niya. Biglang tumulo ang luha ko at dali-dali itong umagos sa tagiliran ng aking mga mata na tila ayaw na magpapigil.
bumalik at muli ka ring aalis? Tatakbo ka ng mabilis, yayakapin ng mahigpit. Ang hirap pag di mo alam ang iyong pupuntahan. Kung ako ba ay pagbibigyan o nalilito lang kung saan. Tatakbo, tatalon, sisigaw ang pangalan mo. Iisipin na lang panaginip lahat ng ito. O bakit ba kailangan pang umalis? Pakiusap lang na huwag ka nang lumihis. Tayo'y Mag-usap, teka lang, ika'y huminto. Huwag mo akong iwan na ayusin natin to. Daling sabihin na ayaw mo
Nung tinanong ko siya tungkol doon ay agad-agad muna siyang nagpalit ng password, Papa Obet. Sinubukan niyang mag-explain at sabi niya, iba daw ang pagkakaintindi ko. Hanggang sa umamin siya na mahal pa niya ang kanyang ex na si Kim.
Malabo
Doon na ako nagising sa katotohanang ang tanga-tanga ko.
tayo na
Binitawan ko yung two years na aming relasyon ni Kurt at pinili ko siya. Sumugal ako ulit sa relasyong walang kasiguraduhan.
pang umalis.
Pinapili ko si Jam kung ako o yung ex niya. At ang sagot niya, "Sorry Sammy." Sa binanggit niyang yon ay alam ko na ang ang masakit lang doon ay yung pinili ko siya ng walang kasiguraduhan. Ngayong siya naman ang pinapili ko, di niya ako kayang piliin. Sinalo ko siya noong durog na durog siya. Binuo ko ulit siya. Tapos siya rin pala ang tuturog sa akin sa huli. Ang tanga-tanga ko. Nagpadala ako sa mga mabubulak niyang salita at mga pangako. Ang sakit lang sa part na dahil kapal ng mukha niyang manindigan noon na kilalanin ang aking pamilya. Tapos ganito ang iniwan niyang sakit at alaala sa buhay ko. Dito na nagtatapos ang kwento ko. Nagmamahal, Sammy. Maraming salamat, Kaubet Sammy, sa pagpapadala ng inyong kwento. Sa mga kabataang nagmamahal o magmamahal pa lang, kung magmamahal ka, siguraduhin mong buo ang iyong puso na walang pag-aalinlangan para walang masaktan. Huwag ka ding susugal sa taong mahal pa ang ex nila. Legit yung sakit. Dadamdamin mo. Sakit. Talong-talo ka. Oo, masarap ma-in love. Pero mas masarap yung mas mahal ka ng taong mahal mo. Maraming salamat, Kaubet, sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli.
Dito lang sa Kaubet Love Story. Sa mga gustong magpadala ng kanilang kwento ng buhay, pag-ibig at pag-asa, i-message nyo lang po ako sa aking Facebook account, Jobert F. Pasukin o Jobert Fernandez Pasukin, o di kaya sa aking mismong page, Kaubet T V. Maraming salamat, hanggang sa muli.